Si Rap, paalis na po. Ayan.
Pabalik na ng Cebu.
Ayan siya. Ito naman ang kanyang biyenan. At ayun naman ang kanyang jowa na maghahatid sa kanya doon sa terminal. Ayan, ayan si Rap, oh, naka, ano na, nakasuot na ng pangtag-ulan. Ayan. Ano masasabi mo kay Rap, Len?
No comment.
<laughs> Ayun yung jowa niya, guys, oh. Ayan. Ayun, magsisingle lang sila. Ito yung si Myla, ang jowa ni Rap. Siya yung maghahatid sa ano, terminal.
Ingat kayo sa biyahe.
Salamat po.
Oy, samasan mo mag ano,
Lahat sa iyo yan, ah.
Mag-drive.
Huwag mo lalagay sa harap. Bakit? Hindi mo kaya.
Ako na lang mag-drive. Ako na lang magpatakbo.
Hindi mo eh.
Ay, wala ka nang pagpatungan ng paa, Myla. Pag
Iangat me pang bagya kasi.
Patayo. Pa-side, pa-side mo. Yan, ganyan.
Suksok, isuksok mo pa.
Wala na.
Ala kang apakan, Myla. Alanganin ka. Hindi pwede sa compartment.
Tatawag na lang po ako pag
Oh. Yang pahaba, yang lagay mo sa harap kay Myla, yang pahaba.
Alam, mi kasya.
Hindi kasya? Yung isang maliit. Yung bitis mo.
Makakarpet.
Hindi kang bitis, kasya ya. Ay, ano yata, anak?
Kasya ya, Ma.
O, nung ika na pa kayang mag-back ride. Pakakalale.
Sige, ingat.